Habang umaandar ang sasakyan, makikita mo ang ganda ng Tirol. Isang rehiyon na parang postcard sa totoong buhay. Mula sa Reutte, papunta kami sa border ng Austria at Germany. Papasok sa mga bundok ng Bavarian Alps. Ang tanawin dito ay puro bundok, lawa at mga lumang village na parang nasa fairy tale. Sa bawat liko ng kalsada, may bagong eksena. Minsan, may ulap na bumababa. Minsan naman, sobrang linaw ng langit. Dadaan ka rin sa mga daang paikot na may tanaw ng Zugspitze. Ito ang pinakamataas na bundok sa Germany. Sa ibaba, makikita mo ang mga ilog na galing sa natutunaw na yelo sa tuktok ng Alps. Habang papalapit kami sa Grainau, mapapansin mo ang mga tipikal na bahay ng Tirol. May mga wooden balcony, bulaklak sa bintana, at mga kampanaryo ng simbahan sa gitna ng village. Tahimik at presko ang hangin dito. Kahit simpleng drive lang, parang adventure na. Kasi bawat kilometro may bagong tanawin, bagong ilaw, bagong mood. Dito mo marirealize kung bakit hinahanap ng mga tao ang ganitong lugar. Malayo sa ingay ng syudad, malapit sa kalikasan, at puno ng tahimik na ganda. Mula sa Tirol hanggang Grainau, isang maikling biyahe, pero punong-puno ng tanawin at pakiramdam na hindi mo malilimutan.